Ayan guys, si John is, just wait, Bashti. Si John is nakatulog. Ayan ang aming living room and kitchen. And this is stairs. Going downstairs. We're going, I'll show Bashti how to buy in the sari sari store kasi hindi niya pa na-try. Hello! And there's Vashti. Ayan, doon po kami sa third floor. And there's the store. That's the one that I'm going to show Vashti. Come on. And ito rin yung gusto kong matry, guys, na bumili ng, itry ulit yung pagbili ng store, guys, dito sa Philippines. Hello! Pabili po! <laughs> Ayan si Vashti. And doon po kami nakatira sa third floor, guys. Buong third floor. Asan yung tao? Knock, knock! Pabili! Are they coming? They're coming, guys. Oh, I do. Hi. Meron po kayong ano? Uh, Downy? Uh, magkano po yan? Uh, magkano? Eight? Pabili ng, il ilan lahat yan? Yan na lang lahat. Ayan. See, nakabili kami ng Downy. Ayan. Oh, see, this is how to buy sari sari store in the Philippines. And this is the store, guys. Ito rin yung gusto kong matry ulit, diba? And tabi lang ng aming transient. Ayan, oh. Ha? <laughs> Diyan sa ano, third floor. Inaano ko lang dito sa anak ko kung paano bumili ng paninda dito sa Pilipinas. <laughs> Thank you. Oo.
Madam, mayroon akong business.
Ay, sa'yo yan? Oh, pwede yan sa ano, sa Makati, oh. Kasi everyday, mostly everyday, nandun kami eh.
Ano nga sila?
Depende, pag uh, nandun kami mostly uh, araw. Pero pag hapon na kami bumabalik.
Punta niyo ako dito, ta servisyan ko na kayo.
Magkano yung ano doon?
Kung
two hundred.
kahapon yata kayo pumunta kayo.
Oo, oh, two hundred yung ano na uh, bigay sa amin.
Ay, kahapon Makati o saan kayo dadaan sa highway?
Oo yata, highway. Doon sa, ano, iwan ko kung saan dumaan, pero two hundred naman yung singil sa amin eh.
Maluwang yung Makati, no? Tignan natin kung
Pa- doon sa may Sisilangin.
sila yung pag
Sisilangin Plaza yata yun, tapos papasok.
Okay, ito na ako, madam.
Oo. Oh, sige. Okay. Ayan, guys. Let's go.
Ayan. O, diba? Nakaano kami. That's how to. This is the second floor. Ayan ang second floor, guys. Buong third floor po ang aming na narentahan. Ay, naku. Nakakapagod naman. Eight do-, eight dollar. Eight pesos. Eight pesos daw ang isang downy. We need downy, guys. So I'll show you guys. Or, umulan kagabi, guys. Kaya yan. Ang daming mga, ano, umulan kagabi. Kaya nagkabasa-basa yung aming, ano, oh. Ayan, ayan, ayan. Naku, mayroon pang nilipad na plastic dito, guys. Oh. Ayan. So, ito po ang aming balcony. Ayan. So, yung may-ari, bibigyan kami ng, ano, ng table para magkape-kape dyan. At maraming sampayan. Is this sampayan? Yeah. Sampayan, guys. And ito din sa side. So, ito yung side. Sa amin lahat to. And ayan, meron pa palang transient dun, oh. And yun po yung dagat. Alam nyo yung pinuntahan namin na Hundred Island, karugtong yan. Ayan, nakikita nyo yon? Nakikita nyo yon? Ayan, nakikita nyo yung dagat na yon, yung mga bangka-bangka. Ayan. Ayan, doon. O, ang daming mga bangka-bangka. Diyan po, malapit kami sa Hundred Island, sa Lucap, Alaminos, Pangasinan, guys. Hindi ko alam kung kaninong may damit dito. Siguro nahulog. And this is our, this is not ours. So, ito yung, ayan, ayan din yung aming, aming view. That is our view here in Makati. Ayan, guys. Oh. Ayan, there's Vashti. Dito po sa ano, dito po sa living room, sa kusina, wala pong ano, wala pong aircon. Dito lang sa room ang may aircon, pero malamig. Malamig naman dahil may electric fan. So guys, ayan. Lumobo na tayo ng husto. But it's okay. I don't wanna diet while I'm on vacation, guys. So I keep eating. Like, look at Daddy, oh, it's rest day today, di ba? Rest day today. Ayan, tulog din.
<laughs> Smile, smile siya. You need to take a shower later. Si Basti, done showering na. Finish showering.
You saw the water in the Philippines.
Ayan, wala sina, ano, wala yung kapatid ko at yung mga anak niya. May appointment sila today paggawa ng passport kasi kukunin niya yung mga anak niya, guys. Diba? Dadalhin niya sa hopefully Dubai. And papunta sila ng France, diba? Papunta sila ng France, guys. Sana all. Kaya nandito rin siya umuwi kasi i-, iaayos niya yung mga ano ng anak niya. So, ayan yung hiniram kong pera sa aking kapatid kasi wala akong Philippine money. Diba? Okay guys, thank you for watching kasi I'm going to laba-laba, maglaba-laba ng damit kasi wala silang washing machine. Doon kasi sa baba pa yung washing machine, so ano na, next time ko na lang kayo i-tour dito sa loob ng kwarto kasi marumi, ang daming kalat. Bye-bye!